No problem, no problem, no problem. Easy, easy. Pandarin nyo lang, pandarin nyo lang. No, no, no. Helmet, helmet na lang, no?
Takot at taranta ang nanaig sa mga Pinoy na tripulante ng M V Tutor noong June twelve. Ang kanilang barko kasi binomba ng Yemeni Houthis habang binabaybay nila ang katimugang bahagi ng Red Sea. Ang ilang tripulante napayuko habang inaalam ang sitwasyon. Matapos ang ilang oras, pinasok na ng tubig ang barko at nagkumpulan ang mga tripulante sa isang deck ng barko. Dito tila nakulong ang mga tripulante habang inaantay ang pag-rescue sa kanila.
Anong nahihirapan na po kami dito. Mainit, walang maayos na pagkain. Yung tubig meron pa, pero limited lang po yan. Especially yung diesel for our emergency generator. Sana bukas agad meron na.
Oo, wala pa yung rescue.
Wala pang rescue.
Nakailang
Puro promises. Parating napapako.
Ang pangyayari na iparating kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ipinag-utos nito ang agarang pagpapauwi sa mga tripulante.
Lahat ng maaaring gawin ay ginagawa na namin. Nagko-coordinate kami sa U K Maritime Trade Operations at uh, naghahanap kami ng paraan uh, para madala kayo muna sa Djibouti. Mula sa Djibouti, uh, um, nag, nag, gumagawa rin kami ng mga arrangement para makapunta na kayo, makauwi na muna kayo.
June fifteen, ang hiling ng mga tripulante nadinig matapos silang i-evacuate at nakarating sa bansang Bahrain. Dito, inasikaso ng embahada ang repatriation ng dalawampu't isang tripulante at noong June seventeen, ligtas silang nakauwi sa Pilipinas.
Yung unang, unang pagsabog, siyempre pakiramdam namin, takot na takot. Actually, pang-apat na araw ko pa lang sa barko yun.
Pero pinaghanap pa ang isang Pinoy na second engineer na nasa engine room umano nang maganap ang pagsabog. Nauna nang idineklara ng White House na patay na raw ito pero hindi pa ito makumpirma ng D F A at D M W. Kinumpirma naman ng D M W na lumubog na ang M V Tutor noong June seventeen kung saan huli itong namataan. Pinag-aaralan naman ng Department of Migrant Workers kung dapat ipatupad ang ban sa pagsampa ng mga Pilipinong seafarers sa mga barkong dadaan sa Red Sea at Gulf of Aden.
Yung aspeto ng right to refuse sailing, nandun yon sa level ng kapag nagpatuloy siya at dapat mag-secure ng kasiguruhan na hindi labag sa loob ng isang tripulante. Direktiba sa mga ship owners na mag-divert ng kanilang voyages away from the Red Sea and the Gulf of Aden.
Binigyan naman ng tulong pinansyal ang mga tripulante. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.